Unahin ko muna po itong trabahuin, itong ating sibuyas na mura, ha. Basta ganiriya, kinakailangan po talagang mainit na mainit ang inyong kawali. Dilis, eh hinugasan nyo ng malamig na tubig ng ilang ulit dahil nga po yan eh nakabilad sa araw at may mga alikabok. Yung kapag katustado na po, pipituhin natin ng konti. Lalagyan ko po ng mga siguro isang kutsarang mantika lamang. Yo, o tumitilansik-tilansik na po. Para bang nagluluto kayo ng popcorn. Hahanguin ko na po ha. Kapiranggot na luya po ang ating gagamitin. Konting-konti lang. O yun po. Yo. Ganiri po ang suha din eh sa banda ko, pero meron ding nabibiling kulay berde katulad nung sa atin. Siyempre, ang gamitin nyo yung berde, yung pomelo, mas maganda yun. Napakamakatas po. Tatanggalin ko na po ito ha, at hindi natin kinakailangan. O ganyan po, ilalagay ko na rin eh sa ating malukong. Ang mangga naman pong gagamitin nyo po eh, yung omani balang. Para po magandang tignan. Pula, dilaw, sibuyas bombay. Buhagagin nyo po. Tsaka nyo isama din eh sa ating malukong. Oh. Gandang tignan. O, ganun rin po. Sama na natin. Lalagyan ko po ng ginayat na repolyo. Yun. Ganun rin po dressing natin, oh, mayonnaise. Mga 2 kutsara lamang po yun. O konting bawang, isang kutsarang patis. Para Pinoy na Pinoy. Lagi ko po itong ginagamit, oh, yung pong balat ng lemon o kaya balat ng kalamansi o yung dayap, wag yung puting parte, yung lang pong dilaw o berde para makapagpabango. Maganda po ang amoy niya kahit konting-konti. Ganun. Ginagayat ko ngayon, naaamoy ko na eh. Oh, konting paminta po. Buti naman may natira pa akong konting honey rito. Pulot po. Naku, konting-konti lang. Oh. Tignan nyo, oh. Tsaka mga ilang kutsarang olive oil. Mga 3 kutsara lang po. O, yun. O, haluin po natin yan. Pagkakain na po kayo, tsaka nyo siya paghalu-haluin. Tsaka po natin tatapikin ng konti. Konti lang, wag po masyadong madami. At medyo matapang. Ayaw nyo siyempre maging malabsak ang inyong salad. Ngayon, mas maganda po ire kapag ka ang ating mga lahok ay malamig. Dahil sariwang-sariwa ang dating. Nakita nyo ba? Huwag nyong lalabsakin ng konti. Kung hindi kayo kakain kaagad, huwag nyong ilagay yung inyong dressing. Baka malimutan nyo yung inyong dilis at merong sibuyas na mura at saka konting bawang. O, ilagay na po natin din niya. O, ganun lamang. Kung kakain na kayo. Tsaka po natin ating haluin. Aba, pag suyang-suya na po kayo sa pagkain ng kanin o kaya mamamantikang mga ulam, ito naman po ang subukan nyo. Pakiwari ko'y magugustuhan nyo dahil sariwang-sariwa po ang mga rekadong inihalo natin. Ang mainam niyan ay dapat po'y malamig. Tapos naman ay tostadong-tostado yung ating dilis. Lagyan nyo pa po ng dilis sa ibabaw bago kayo kumain. Gayakan po natin ng ibang lechuga sa paligid para magandang tignan. Ganun rin po ang kakainin nyo kung gusto nyo magusto ang inyong bata di banyo. <laughs> Hindi po ba mura-mura yon? <laughs>